Yo mga ka-Bemaks! Welcome back sa bemaktv Clips at eto na ang part 2 ng funniest videos. Kung natawa ka sa una, mas matindi to. Kaya huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa tropa para sabay-sabay tayong matawa. Tara na! Simulan na natin ang bemaktv Clips Funniest Video Part 2.
Kalbo, palitan mo nga yung gulong sa sasakyan.
Saan, boss? Sa kanan, sa kaliwa?
Yung kanan sa may likuran.
Sige, boss. Boss, ito pala sukli mo.
Ba't ang daming sukli?
Mura lang kasi nabili ko. Tara, boss, tignan natin ah. Ito, boss.
Hala! Wala pa bang mas maliit dito?
Meron, boss. Bilhin ko.
Day, may gatas ka, Day. Naubusan kasi ako ng kape.
Meron, boss, pero saan ako man to, boss?
Ay, pahingi ako kahit konti, Day.
Sigurado ka, boss? Sige, boss. Eto na, boss, ah.
Ay, salamat, Day. Ba't parang lasang gatas ng kalabaw to, Day?
Ah, grabe ka naman, boss. Hindi ganyan yung gatas ko, boss.
Ibig sabihin sa'yo to, Day.
Oo.
Day, pakiplansa nga yung damit ko. Susuotin ko kasi yan bukas.
Sige, boss.
Ipariban mo na lang yan sa salon, Day.
Ay, sige, boss.
Anong nangyari sa'yo, Day?
Boss, patulong. Nasira kasi yung motor ko. Ang layo pa naman ang pupuntahan ko.
Sige, Kalbo, itali mo ito, tapos itali mo kay Inday para hilahin.
Sige, boss. Takbo, day!
Ano ba kasing nangyari dyan?
Ay, nasira, boss.
Ito ha, makinig ka. Itali mo to sa motor. Tapos itali mo sa sasakyan.
Sige, boss.
Okay.
Okay na, boss.
Okay na ka. Kalbo! Kalbo! Kalbo, ilagay mo nga yung isang sirang motor sa likod ng sasakyan. Magpatulong ka sa ating kapitbahay kasi ipaayos ko yon.
Sige, boss. Ito, kunin natin. Ay, wag! Sabi kasi ni boss, sa likod lang ng sasakyan, ilagay. Ay, boss, ilagay ko na sa likod ng sasakyan.
Sige, sige na, tara.
Tara.
Saan yung motor, Kalbo?
Sabi mo, ilagay sa likod ng sasakyan.
Be! Be, binugbog ako ng 5 tao doon!
Ha? Bakit lima? 10 tao yung inutusan ko?
Ha?
Ah, wala, wala, wala. Halika na. Yes! Nanalo na rin ako! <laughs> Yay!
Ayaw ko na makipaglaro sa'yo. Day, tignan mo nga tong ATM kung may pera na ba?
Sige, boss. Ay, wala mang laman to. Ay, boss, wala mang laman, oh.
Day, nandyan yung sahod natin!
Anong sahod na wala mang laman, oh?
Ay, boss, mag-apply kami ng ibang trabaho.
Salamat! Salamat! Ayan. Magsikalisa na kayo. Huwag kayong bumalik, ha?
Sige, boss.
Salamat, boss. Boss, di kami tinanggap.
Oo nga, boss. Sa pinto pa lang, sinirado na. Para bang takot?
Ang talino nyo kasi!
Yung nagugas kagabi.
Ikaw nga, ako naghugas din naman ako eh.
Tapos nakuha sa kulo. Nakita mo naman ako may ginawa.
Hoy, makinig kayo! Wala kayong ibang nagawa rito!
Ikaw, saan ka galing kagabi?
Kaya mo na yan, boss.
Aray! Kalbo, lahat ng upuan, ikarga mo sa motor kasi ihatid ko mamaya.
Sige, boss.
Saan ako upo niyan, Kalbo?
Dito sa harap. Tay!
Bakit, Kalbo?
Nakagat ako ng ahas sa may-ari ko.
Hala, sandali ha, sabihan ko si boss. Boss, nakagat na nga si Kalbo.
Ay, sus, day. Kung saan siya nakagat, doon mo sipsipin.
Ah, sige, boss.
Day, ano sabi ni boss?
Magdasal ka na lang daw.
Kalbo!
Bakit, boss?
Kumuha ka ng pera sa bangko, 350,000.
Sige, boss. Boss, sarado yung bangko.
Naku, saan tayong panggastos nito?
Huwag kang mag-alala, boss. Doon ako dumaan sa likuran. Tapos nakuha ko ng 350,000. May natira pa nga doon.
Kalbo, sa akin na nga yung juice.
Sayang lang yung pera mo, may sasakyan ka na, may motor ka na, bibili ka na ng bagong motor.
Huwag kang mangialam sa pera ko. Bibili ako ng bagong motor. Bahala ka.
Sige, bahala ka. Oh, bakit bike yung binili mo? Akala ko motor.
Eh, siyempre, galit ka sa motor. Mapano mo pa ako sa hawak mo? Bike na lang binili ko. Mukhang naligaw na yata tayo dito, day. Kunin mo yung map, day.
Sige, boss. Ito na, boss, oh.
Mapa, day!
Ay!
Akin yung pera mo.
Anong pera? Hindi mo ako kilala? Isa akong kontraktor.
Kung ganon, akin yung pera namin. Ito na lang natira.
Bumili ako ng payong na may sports car. Ah!
Will you marry me? Yes or no?
Ay, mali pala to. Kalbo, palitan mo nga tong damit ni mama.
Bakit, boss? Sige, boss.
Bakit ka papasok?
Sabi mo, palitan ko ng damit si ma'am.
Palitan mo yung binili ko!
Ay, ito pala.
Kalbo, alay ka nga.
Bakit, boss?
Gumawa kang ganito kasi lanta na to. Ito gamitin mo.
Sige, boss. Ito na, boss.
Ay, Kalbo!
Bakit, boss?
Ilagay nyo nga to sa kwarto. Pati ito, linisin nyo. May bisita akong darating.
Sige, boss.
Hindi, Kalbo! Bakit mo sinuntok yung teacher mo?
Siyempre, sabi niya, gwapo ka.
Yun naman pala eh! Bakit mo sinuntok?
Eh, nagsinungaling eh.
Hindi, Kalbo. Dalhin nyo tong motor.
Boss.
Magpahangin kayo. Ito yung bayad.
Ang sarap ng simoy ng hangin dito, Kalbo, no?
Oh, kumusta Kalbo? Pinahanginan nyo na yung motor?
Ay, motor pala, boss.
Na tayo, boss.
O, halika na, Day. Kumuha ka ng tatlong kutsara.
Sige, boss. Boss, isa na lang yung kutsara natira. Hindi pa hugasan yung iba.
O, magkamay na lang kayong kalbo. Yung pagkain, kamayin niyo.
Ay, kain pala.
Ah, sige, mag-sponsor ako ng 20K. Pero wag mo sabihin na sa akin galing yan, ha?
Grabe, boss. Mula noon hanggang ngayon, wala ka pa rin pinagbago.
Ay, dapat, kalbo. Kapag nangangailangan na talaga, bago ka ko.
Ay, hindi, boss. Ang ibig ko sabihin, mula noon hanggang ngayon, pangit ka pa rin.
Dahil kita mo yung basurahan?
Oh, boss.
Puno na, di ba? Sigaan mo na yan.
Sige, boss.
Bakit mo ito sinigaan, ay?
Sabi mo sigaan, boss.
Sa labas!
Anong nangyari dyan, boss?
Ayaw na mag-start. Sira siguro tong battery. Humingi ka kay mamo ng pera para pambili ng battery.
Sige, boss. Ilagay ko na to, boss.
Ilagay mo sa utak mo! Day, napakain mo na yung aso.
Tapos na, boss.
Anong pinaulam mo?
Sardinas!
Kaya pala tahol ng tahol.
Moingon kay tang magpakaon, mapakaon naman ta lubos-luboson kada mga apritada, adobo, di kay pakanon mi og sardinas.
O, bilhan mo ng adobo.
Sige, boss.
Ay, ikaw na naman nagtapon ng basura dito, no?
Boss. Opo, boss.
O, yan ang sinasabi ko sa iyo. Dapat lahat ng gagawin mo, timbangin mo muna para malaman mo kung saan yung tama o mali.
Ah, sige, boss.
Anong ginagawa mo, Day?
Tinitimbang, boss, para malaman kung anong tama at mali.
Tignan nga natin to si Kalbo kung matino ba talagang utak nito. Kalbo!
Boss!
Tignan mo nga sa sasakyan kung nandun ba ako!
Sige, boss. Ay, boss, wala ka man sa sasakyan.
Sa tingin mo, saan ba ako?
Umalis siguro, boss.
Day, ang kalat naman dyan. Maglinis ka nga. Lahat ng pangit tignan, itapon mo.
Sige, boss.
Day!
Boss!
Bakit mo tinapon yung picture ko?
Di ba sabi mo, boss, lahat ng pangit tignan itapon?
Day, Kalbo, halika nga kayo.
Bakit, boss?
Tignan natin kung may natutunan kayo sa school. 3 plus 3.
5?
Taasan mo pa sa 5. Ikaw, Kalbo.
Five!
Sinong matapang dyan?
Ay, boss, pasok na tayo, boss. May pulis pa naman doon. Baka marinig tayo.
Eh, idamay ko ng pulis. Eh, sino pulis yan? Stoy! Ano yan? Sir? <laughs> Magandang gabi, sir. May nagbugbog sa akin doon, sir, oh. Kalbo, ang liit naman ito. Gawing tirador. Kumuha ka ng mas malaki nito.
Sige, boss. Ito na, boss!
Ang pangit naman ng palabas yan, Kalbo. Ilipat mo nga yan sa karton. Kalbo, kamusta yung school mo?
Pinapadrawing kami ni ma'am kanina ng animals, boss.
Marunong ka ba mag-drawing ngayon? Patingin. Oh, bakit nandito yung mukha ko?
Wala kasi ako ibang maisip na animals, boss.
Animals ka.
Ikaw na yan! Nagbenta ka ng expire na palaman, lahat ng mga kapatid ko, sumakit ang tiyan.
Anong expire?
Oo nga, naubos namin yung palaman kasi iba yung lasa.
Sige nga, tingnan ko nga kung expire ba.
Ito!
Sabon man yan.
Ay, sabon pala to. Boss, ano pala susuotin pag maligo ng dagat?
Maligo ng dagat, katulad niya, no?
Ah?
Tara, Kalbo, magbihis na tayo.
Sige, boss.
Bilisan mo dyan, Kalbo.
Tara, boss.
Anong ginagawa mo?
Sabi mo ganito atay ng maligo ng dagat.
Kakahiya ka. Palitan mo yan! Pambabae yan!
Mahilig ka ba sa good vibes at nakakaaliw na content? I-like, i-follow, at i-share mo na ang bemaks TV Vibes para araw-araw ang saya.